Sa ibang balita, sa British Columbia, inilunsad ng isang unibersidad sa probinsya ang kauna-unahang klase nila na magtuturo ng wikang Filipino. Silipin po natin sa ulat ni Teresa Barrera.
Sa British Columbia, bukas na ang registration sa Tagalog Level one at Level two courses sa University of Victoria, ang kauna-unang universidad sa probinsya na meron nito.
Sa mga Filipino at sa mga Canadians na gustong matutong mag-Tagalog.
Ipinagmamalaki ng P H D student na si May Raganas na siya ang magiging kauna-unahang guro ng Filipino classes sa University of Victoria sa Abril. Aniya, matagal nang interesado ang universidad na bumuo ng mga klase na magtuturo ng wikang Filipino, pero ngayon twenty twenty-five lamang binuksan ang oportunidad para sa mga interesadong estudyante.
It's like Tagalog greetings, Tagalog introductions, and then we're going also to like um, teach the students how to deal with Tagalog numbers, colors, and then also like the uh, different uh, or the basic conversations.
Magandang paraan daw ang once a week two-hour online courses na ito para sa mga Canadian na gusto rin matutunan ang kulturang Pilipino.
Ito ay makapagbigay ng um, cultural opportunities uh, for the Filipino communities here in Victoria and then in the rest of Canada.
Magandang idea rin daw na mag-enroll sa klase ang mga may balak bumiyahe sa Pilipinas.
Especially like meron silang mga friends or they really wanted to visit the Philippines. So paano daw nila ma like matutok or paano daw nila makakausap yung mga locals kung hindi nila alam magsalita ng Tagalog? So they really want to learn.
Umaasa si Raganas na magkaroon din ng kaparehong proyekto ang iba pang universidad sa Canada sa hinaharap. Magandang oportunidad daw kasi ito para sa mga estudyanteng nais madiskubre o mas maranasan pa ang yaman ng wikang Filipino.
So I think uh, there is a need also ng mga B C University. They are going also to like open up or try to like um, explore to open like courses in Tagalog, same with U Vic.
Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.
At yan ang mga balita ngayong araw. Ito ang Omni News Filipino. Maraming salamat po.